Maayong adlaw. So karon magluto ko og fried rice. Ug nagbutang na dayon ko og mantika ug gibutang na po dayon ang sibuyas bombay ug ang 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 ang, ang ahos. Unya ani hantod karon kay wa pa man gyud na tarong ang matong kamera, so nasunog na ato ang lamas. Pero okay ra gihapon na, ibutang gihapon nato nang ato ang pinakakusgang bahaw diha kay para mahurot nagkaon karong adlaw. So sa panahon karon lisod kayo mangita og palit og bugas, so di gyud ta mag sayang-sayang og bugas, no, kay mahal kayo ang kilo sa bugas. So karon kay naa man mi bahaw, so i-fried rice ni siya kay timing po ning pagka kuan na wala mi sudan. So kaning fried rice pwede na ni kaunon maski na og walay sudan kay ato man ning timplahan og asin, dayon butang po nato Magic nga sarap o nagbutang na kog asin diha. Unya kay ibusunod na dayon na ang Magic nga sarap. So ato ra din na siyang ukayon. Ato lang po dayon ni siyang ukay-ukayon, no, kay para likayan nato ang pagod kay di pod ni lami kaunon kung pagod. So init kayo nang amo ang abuhan. So mao ra to, butangan nato og sibuyas dahonan. Thank you for watching. Bye.